Kawawa itong mga kababayan nating OFW sa panahon ngayon. Panoorin natin itong interview kay Mr. President.
Sir, raise to alert level 3 or 4?
Two?
Alert level 3 or 4, mandatory repatriation.
No, not yet. We generally leave it to each individual, Each family to decide for themselves whether or not they feel safe or whether or not they would like to be evacuated.
Oh my God. Wala.
Sir, the expected impact.
Wala. Sa mga kababayan nating naiipit ngayon sa gera, tiis-tiis lang muna, na? Nasa sa inyo na po daw kung gusto nyong bumalik sa Pilipinas or hindi. <laughs> Gagi! Wala siyang plano. Walang plano ang gobyerno sa nangyayari ngayong gera. At naiipit pa naman yung mga kababayan natin. Wala eh, ubos na eh. Kasi tama naman, babadgetan pa. Kung ire-rescue lahat ng mga OFW, let's say sa Israel or sa Iran, gagastusin pa ng gobyerno. Wala talagang pakialam sa mga OFW eh, no? Iba talaga sa panahon ni Tatay Digong kasi pag si Tatay Digong nakikita niyang nalalagay sa alanganin ng mga OFW natin, di ba? To the rescue agad siya. Tapos siya na ang bahala pag uwi nila sa Pilipinas, binibigyan ng pangkabuhayan. Ngayon, TS, TS mo. <laughs> Wala eh, wala eh. Sabi ni Mr. President, kayo na daw muna bahala, mga kababayan nating OFW. Kayo na muna mag-decide kung uuwi kayo o hindi. <laughs>